Sa man ay gibuhat nimo karon?
Saging, maglungag kay hila man na tiyan. <laughs> Maglungag na migluyan.
<laughs> Oo, naglunga lang kag saging.
<laughs> Oo, ari ay.
Wala day may bugas karon.
Ah, giangan-angan sa sangan-sanganan na wag saging kay aron rugay morot among usa ka kilo ang kaato dyan yung kinabuhi oy.
Ano ba kay tao? Dong, naay tao dia dong. Hello guys, dito po kami binalikan namin sila si nanay at tatay. Tingnan natin kung nandyan ba sila. Yan. May dala kaming groceries at bigas, dagdag bigas para sa kanila. Yan, shout out po sa inyong lahat. Yan, dito kami ngayon sa Saba, Saba San Remigio. Yan. May dala kaming biyaya para kay tatay at nanay. Oo. Oy, maayong hapon. Yan. Yan po. Salamat sa GTM of Scarborough, Canada. Shout out po sa inyo. Yan, sige po. Puntahan natin. Nandyan si Lolo. Si nanay siguro ang wala. Tay! Kumusta?
Kumusta? Mao lang gyapon sa inyong pagyari.
Nabalik na sad mir karon.
Dili ko mo sir na kung business.
Oo, wala way tao. Oo.
Pagkaon sa manok nga lubi sapal.
<laughs> Sige, di arita.
Jesus. Oo.
Arita sa sulod.
Oo.
Nami dalang grasya.
Oo, salamat kayo.
Oo. Oo. Yan, si tatay.
Uy.
Pangalan mo ulit, tay?
Ha?
Kinsa pangalan gani nimo?
Karding?
Ah, Carding. Tatay Carding pala.
Karding
Asa day si nanay?
Sus, tuwa sir sa kanang tuwa sa barangay kay
So tuwa siya karon sa barangay.
tuwa.
Oo. Si Tatay Carding guys, wala si nanay dito.
Unya.
Wala si Nanay Persila dito ngayon. So si Tatay Carding lang. Diyan lang tatay.
Eh, salamat sa grasya nga inyong gidala.
<laughs> Yan po guys, ngayon po ay bumalik kami dito. So sa nakarang araw bumalik kami dito, walang tao.
Ah, ah.
So buti na lang ngayon nandito si tatay, na-address Tatay Carding.
Oo.
Ya, kumusta naman unsa man imong kabaw ron, imong nagipakaon na?
Naa diha. Oh, mana ako naglaw galag ubod kay kining wa pa may uwan.
Oo. Oh, walay sagbot. So gilawogan lang ubod saging ang imong kabaw.
Wa may sab. Oo.
Imong kabaw bagong nanganak.
Oh, kuan pa eh. Natong Domingo.
Oo. So inyong bugas karon naa pa katong gidala namo?
Naa.
Wala pa nahurot.
Wala pa.
Oh, okay kayo. So karon naa mi gidugang.
Oh, okay. Oo.
25 kilos ito, ha? 25 kilos ito kanay. Nya, naa pod may mga groceries tay.
Daghan kayong salamat sa grasya.
May mga biskwit, mga dilata, naa toy gatas, na mga pangkape bitaw, kanang mga naa po ni sabon para manglaba.
Oo. Oo, para panglab.
Naa po ni siya para painit kape, Milo. Naa ni siya, nya naa po ni siya mga kamay, munggos, ganahan ka magmunggos sad mo usahay.
Ah, usahay og naay kwarta o wa gani di lang pud mi kamunggos.
O kini naa ni siya munggos ha.
<laughs>
Ya, ganahan mo mag-noodles sa gulag kamunggay, alugbati ba ang noodles, pero ang kamunggay ron murag wala na no.
Aw. Ah, utog sangal punuan lang nabilin.
Oh. Ni unsa ang kamunggay ning utog.
Ing utog.
<laughs> Oo.
<laughs> Punuan lang nabalik sanga.
So hinaot kini among groceries makatabang ha, napoy biga bugas sa inyo ha ni nanay. Si Nanay Priscilla ngayon guys, wala dito. Nandoon sa barangay daw. So si tatay lang nandito. Galing pa siguro sa tatay nagkuhan sa kabaw niya. Oo.
Bago lang ko na kapag ano giduol sa akong apo.
Oo. Nya dili ra mi mosulod sa inyo ha, dinhi lang mi. O nya naa ni siya sobra nga cash tay, kwarta ihatag nako nimo para naa mo'y magamit-gamit.
Ah, oh, sige. Oh. Di kanang gamitan sa ninyo paglakaw ng ngadto.
Ay lang ihatag lang namo kay gikan man ni sa atuang mga butihing puso na sponsor. Gikan man ni sa atong mga sponsor.
Oo.
So nipalit mi og bugas og katong mga sari-sari na groceries.
Oo.
Nya naay sobra pod nga cash ihatag nako nimo.
Oh, daghang salamat sa grasya nga naabot sa akong kaugalingon.
Ha? Ang sponsor po natin ngayon, ang GTM of Scarborough, Canada. Shout out po sa inyong lahat, sa inyong grupo. Shout out, maraming salamat. Daghang kayong salamat sa inyo ha, sa grasya nga oo.
Daghang kayong salamat sa grasya nga inyong gikahatag sa akoang kaugalingon.
Oo. Ang inyong gidunol nga grasya para kay tatay at nanay. Pero sa nanay karon dili na to makita kay wala.
Wala.
Sa unang video, kung sino pang hindi nakapanood sa video namin sa nakaraan, pwede ninyong panoorin yung part 1. Bali, part 2 na po ito. So, ang inabot po nila sa GTM of Scarborough, Canada, 4,300. Nakabili tayo ng bigas at groceries, 2,500. So, may sobra tay. Ito, kamot mo tay. Ana, 1,000, 1,500, 1,600, 1,700, 1,800.
Oh, lipay tay, lipay.
Ah, lipay kay dughan.
Oh, lipay kay dughan.
Kay kanang makakaon sad akong mga apo.
Oh, kay naam sa kay mga apo no.
Naa mo kay mga apo nya sao man ni nga di man lukgok si lolo ug si tatay. Di.
Oh. <laughs> Oo.
<laughs> Sige, daghang kay salamat, sir.
Oo.
Sa inyong grasya nga na abot sa akong kaugalingon, ha.
Oh. Oo, walay sapayan.
Nya, sir, wa man ko'y ikabawasan ni sir.
Ay, mangayo lang tagpasalamat sa Ginoo nga kanang grasya tanan nga among gipanghatod gikan na sa Ginoo.
Ah.
Ka ang sponsor o kami nga naghatod, instrumento rami.
Ah.
Oo, di ba no? So pasalamat tagdako sa Ginoo sa mga grasya.
Oo. Magpakasalamat tag dako sa Ginoo nga naay grasya ni nga abot sa atong kaugalingon.
Oo. So sa nakaraan po, sa nangagi, nakahatod mig bugas ni tatay og gamay nga kas. Ang bugas wala pa nahurot, karon naa pay bag-o na sa nga 25 kilos, naa pay groceries, no? Oo.
Oo. Daghang kay salamat, sir.
Oh, sige ha.
Daghang kay salamat.
Oh, si Tatay Carding. Pila na gito edad nimo tay?
Sa 66.
Ay, 66.
Katong Pebrero 6.
Oo, nagpaabot-abot pa ni siyang pensyon kay wala pa jud ni kadawat sa siyang pensyon.
Karon pang Oktubre in taon.
Oo, Oktubre pa.
Ang paabot-abot.
Paabot-aboton lang no kay moabot ra man gina no.
Muna pag
Tagaan lang tag ampol sa Ginoo nga tagaan tag kabaskog pirmi sa lawas.
oo.
Kay sa senior citizens na no.
Oo.
Ayaw kayo painit kay perting inita ron, delikado sa kanang panglawas ang init. Kay perting initas panahon.
Mo lagi bitaw.
Kanus-a pa kanimulan tay, ikaw tay, unsa man ning bana-bana?
Ah, bana-bana na ako kanang ning mga karon 3 de Mayo.
Sunod tuig pa? Oh, abi na kog sunod tuig pa bana-bana nimo tay.
Di uy.
<laughs> Dili madala.
Di na madala pa.
<laughs> Di na madala kung sunod tuig pa. Hinaot nga karong sunod bulan no, makuha na.
Amo kay buto man gining uwan ba?
Oo.
<laughs> Ampo lang gyapon ta sa Ginoo.
Ato lang yan po sa Ginoo, no? Sige po, daghang salamat, maraming salamat po sa biyaya natin ngayon sa GTM of Scarborough, Canada.
Oo.
Shout out po sa inyong lahat, sa inyong grupo. God bless po sa inyo. Sige tayo, dili na kay mi magdugay ha.
Oh, daghang kay salamat ha.
Oo. Ingna lang si Nanay Priscilla nga ni Areme, Rene OC og si Bro Tata.
Kanini. Oo.
Sige.
Bye-bye lang.
<laughs>
Bye-bye. Balik-balik po.
Oo.
<laughs>
<laughs> Kaluyan ta sa Ginoo magsi makabalik sa amni ha.
Oo.
Sige.
Pasko lawas. Sige.
Oo.
Salamat kay ang tanan ha.
Oo. So ikaw na bahala ni tay.
Sige. Sige, ako lang hipos na lang ito, sir.
Ikuan ko no bro. Yan bro.
Ako lang hipos na lang, sir.
Tulungan mo si tatay bro. Ayan.
Ya, ipasok na sa loob tayo.
Ipasok sa loob ni bro Tata.
Oo,
Tay, kaya tay.
Ah, kaya lang.
Asa ito ibutang tay?
Ah, diha lang. Diha lang.
Diyan lang.
Diha lang dapita lingkuran ako.
Asa? Dire?
Ayan po.
Dakog lang kay para lang ba kanang kadlawon.
Na may langkay lagi ni tay. <laughs>
Kay
Para sa
Okay na datay ang plastar.
eh salamat lang kayo. Ang tanan.
Oo. So unsa man ning langkay tay?
Kay
Unsa man ning langkay sa lubi? Para unsa man ni?
kining kung maghikay ko
Para
Ako ning idangilag.
Ah, idang ilag. Oh, so
Okay, umag-uwan, dugay man kay musiga.
oo. So wala pa may ulan.
Aw.
Kusog kay na musiga.
Oo.
Ah.
Ba ginagmay lang god.
Ah. <laughs> Sige ha, bye-bye na.
<laughs> Eh, sige, salamat.
Ah.
Salamat kayo. Bye-bye ha.
Oo.
Salamat kay ang tanan nga naabot sa akong
Yeah. Kumanag paniod to ka tay? Naniod to na.
naniod doon ako.
Unsa sudan nimo gani ha?
Asos, na dahil tamban gihatag sa akong anak.
Ah, tamban. Ah.
Ah, muna impasuban ang isda tamban, ang kaling tuloy.
Oo. Mao ra may brato-brato tay no.
<laughs> Mao gyud. <laughs> Sige, salamat kayo ang tanan ha.
Makapalit na kag isda na nga. Mahal-mahal tay. Oo.
Salamat, bye-bye. Sige. Salamat ang tanan. Agoy, Ginoo ko. Oh.
Yan po, napakasaya ni tatay na mayroong biglang dumating na biyaya na hindi niya alam <laughs> kasi nasurpresa siya ngayon. Sige po, maraming salamat.
Tikang pre.